Tayo.
Ay, matigil yun.
Ikaw yung bet mo?
Tingin mo muna.
Meow. Ikaw na, ikaw na, ikaw na. Pindot mo, pindot mo.
Pindot mo.
Ay, nakapost. Ay, hindi.
Inhale. Exhale. Inhale.
Aray!
Yan lang, nasusukuan mo.
Aray ko.
Eh, sabi mo, lalaban ka sa akin.
Lalabanan kita talaga.
Ay, tabi.
Gusto mo, patayan tayo. Tanggalin mo yan. Tanggalin mo yan. Ano? Tayong dalawa lang. Ah!
Ah, saan ka masasaktan ka sa akin?
Aray! Aray! Aray!
Yan lang.
Aray, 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 aray ko. Ay, ka talaga. Hayop ka talaga.
Pare sample lang yan, pare sample.
Sasampol kita mamaya, hayop ka. Bitawan niyo ako. Bitawan niyo ako.
Eh, sandali. Tingnan natin kung hanggang saan yan.
Huli nyo na, nahuli niya. Hindi pa.
Ayan pa eh.
Ako.
Dali lang, dali. Hawakan niyo, ha? Sisipa yan, sisipa yan. Hawakan niyo, hawakan niyo, maigi.
Pagdutoy, umawa ka. Baka masipa ako, matulog ako rito.
Sino ka?
Aray!
Sino ka ngayon? Sino ka?
Aray!
Sino ka? Tinatanong kita.
Aray!
Sino ka?
Aray ko!
Alis ka na. Akala ko lalaban ka sa akin.
Hindi na, hindi na. Ayaw na. Ayaw na pala.
Wag mo, Jerry.
Hindi na, hindi na, hindi na, hindi na. Totoo.
Ginagahit mo kanina.
Hindi na, bati na. Bati. Bati. Bati tayo, bati.
Hindi pwede sa akin yan!
Oo, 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 oo.
Sino ka?
Tinatanong kita! Sino ka?
Aray ko.
Sino?
Alam mo na.
Sabihin mo!
Alam mo na, di ba?
Sigaw ang pangalan mo!
Aray ko.
Sigaw mo! Ano pangalan mo? Ayaw mo ah!
Aray ko.
Sino ka? Sino ka? Sino ka? Akala mo, ikaw na makapangyarihan ano? Malabo ka, oy. Hindi pa sinisilang, oy.
Ayaw umamin.
Alam naman niya eh.
Oo nga.
Alam mo na.
Eh, ano nga pangalan mo?
Di ba sinabi na sa'yo?
Sabihin mo!
Sinabi na sa'yo kanina.
Ayaw mo? Ayaw mo sabihin pangalan mo?
Sige, sige, sige.
Ano pangalan mo? Sabihin mo!
Daisy, Daisy.
Oh, ilakas mo!
Daisy!
Pilyido!
Daisy!
Pilyido!
Selmar, Selmar!
Eh, ba't ginaganto mo yung kapatid mo?
Eh, di kapatid niya.
Tinatanong kita!
Natuwa.
Natuwa?
Gusto ko lang.
Gusto mo patayin?
Hindi.
Ilalaban ka sa akin ngayon!
Hindi.
Gusto mo patayin kita ngayon?
Hindi na po.
Papatayin na kita!
Hindi na po.
Putang ina mo ka!
Aray ko po.
Pagkagaling mo, hindi!
Gagaling na, ngayon na.
Sigurado ka! Tanggalin mo lahat ng inalis mo! Ngayon na!
Ngayon na. Oo.
Tanggalin mo!
Oo na nga ito eh.
Tagal naman eh!
Ay, maghintay ka nga, pwede?
Eh, sa ayaw ko, naiinip ako!
Siya, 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 siya. Siya. Siya na nga.
Ano?
Oo, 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 wala na. Aray.
Okay na. Pwede na bitawan na.
Wala na.
Alis na, Dok.
Dito ano?
Hindi, pwede na bitawan, Dok.
Ano na yun?
Hawakan niyo pa, alin niyo. Hawakan niyo lang.
Ang pangalan nito?
Perlita.
Perlita.
Perle. Perle. Pangalan mo? Perle.
Perlita.
Ano nangyari sa iyo? Ha?
Nabagpag. Ay, walang nangyari.
Ano pinagsasabi mo kanina? Wala, wala kang sinabi.
Limutan ako. Akala ko nabagpag eh.
Nakaw, Nagiinom.
Wala na, wala na, wala na.
Ayos na, ayos na.